Yung bagong features ngayon ng ano, ng Stepwagon. Yan, meron siyang cruise control na kusa siyang humihinto. Ayan, kahit na wala ka ng ano sa pedal mo, wala na. Wala ka nang pipindutin dyan. Kusa na siyang hihinto. Ayan, pag medyo malapit ka na sa pupuntahan mo sa sasakyan, ayan, kusa siyang humihinto at bumabagal. Oh. Ang galing, ang galing tong cruise control nito. Ayan, oh. Yan, kusa nang hihinto yan. Hinto yan pag naka-sensor siya ng stop. Ayan, oh, wala, hindi na ako namimreno, oh. Mm. So, pag mag- mag-start ka, paandarin mo ulit. Press mo lang konti yung silinyador. Okay na yan. Tapos kusa na siya. Kusa na siyang mag-ano. Basta't i-control mo lang siya ng, let's say gusto mo siya ng fifty-five. Hanggang fifty-five siya, naka-cruise control. So magaling, magaling itong features itong Stepwagon na to. Ang galing niya. Tingnan nyo mga mga ka-basic. Ayan ah. Hindi ako nakaapak sa ano ngayon, sa gas niya. At hindi rin ako nakaapak sa preno niya. Hindi rin ako naka ano, naka-park. Kundi naka-drive yan. Ngayon pag mag-go tayo, i-press ko lang konti yung silinyador niyan. Ayan, i-press ko lang yan. Ayan. Ano, press ko lang. Ayan. Tapos yan ang bahala niyan. Hindi ko na pipindutin yan, hindi ko na pipigain yan. Ayan o. Oh. Ang galing. Ang galing niya features niya. Kusa siyang humihinto. Pipreno. Ayos. Yan. Pag nakita niya na meron malapit sa iyong ano, sa iyong harapan at alam niyang liliko ka, kusa siyang magbaba-, magbabagal.